Klaruhin lang po natin, si Usec R A. Perez ay uh, uh, mayroon pong mga kausap na mga kontraktor. Um, kailan po kailan po siya nakipag-usap? Uh, uh, upon his um, appointment as undersecretary or even before he was appointed uh, uh, Usec po ng D P W H?
Ang sabi ni Secretary Dizon, pwedeng siya ang mag-imbestiga kasi syempre nasa kanya naman po ang uh, impormasyon at uh, sabi niya just name names, so I gave one name. Actually, uh, sir, I can name names of others. During our phone call yesterday, uh, or during the press briefing, I received a phone call from another uh, high-ranking member of D P W H. And uh, ayoko naman po kasing uh, pangalanan ng iba pang miyembro ng kanyang team at uh, i-disclose ang uh, iba pang mga narinig ko tungkol sa mga pag-uusap nila sa mga contractors at ang alegasyon na meron daw pang uh, mas malalim pang mga koneksyon sa mga contractors sa kanila. Uh, pero sabi ni Secretary Dizon, uh, i-check niya ang uh, mga members ng kanyang team mm. at uh, ang uh, dagdag ko naman po sana ay sana ilabas nila sa publiko ang uh, mga detalye ng sino ang mga nakausap nilang mga contractors.
Mm. Do you want them uh, do do you want Secretary uh, uh, Dizon to fire uh, Usec R A. Perez?
Uh, actually, I um, don't want to focus on uh, his choice of uh, appointees. I want him to release the data of the budget of each district as requested by other members of Congress.